Hello, isang mapagpalang araw. So dito po tayo focus sa ano, maliit na bao, no? Ito naman po ay galing pa rin po tulad nito, gilid ng bao. Galing po dito sa Baong Libon. So gaya ng sinabi ko sa nagdaan kong vlog, huwag nating malanglang ang gilid lang ng bao kasi ang kakayanan po ng ulo ng bao at saka puwit ng Baong Libon ay katulad lang din po kahit anumang parte sa Baong Libon. Basta't galing sa Baong Libon ay ganun pa rin yung kakayanan. So ito, ito yung ginagawa namin dati kasi limitado pa tayo sa Baong Libon. Kaya nangyari dati, pakakuha kami kahit isa lang, dahil lima kami, gumagawa kami isang malaki at apat na maliliit ng ganito. At ang sangkap namin ay ang panimulang dasal. Okay, gaya ng sinasabi ko, yung sinasabi ko sa inyong panimulang dasal, ayun ay nakakatulong na. Okay? So, ito ang panimulang dasal. Pero ginawa natin, sinulat natin ang pino-pino, yan na po. Bayro. Yan. So, ito na. Sa panimulang dasal, gaya ng sinasabi ko, nakakatulong na sa'yo. Kaya mo nang tawagin sarili mong kapangyarihan. Okay. Matatawag mo yung armas balutit kalasag ng katawan, pampawi ng galit, pangkalahatang gamutan at depensa, pagtaguliwas, liwas bala, hindi pagputok ng baril, at spiritual cooling, at ang pagbasbas, kasama na po yan. So yan po ang sangkap nito. So pwede po ito sa bata, sa matanda, o kahit sino. Ito lang masasabi ko. Kaya ako naging ganap na mag-aanting, kaya ako naging ganap na manggagamot dahil sa sinimulan ko ang panimulang dasal at dahil din po sa bao ng libon. Gilid ng Baong Libon ang ginamit namin dati. Same lang po ang kapangyarihan na ipinagtataka namin noon. Ang experience namin ha. Kunyari, papunta dito, lima kami ha. Papunta dito ang kasamahan ko. Wala pang uh, isang oras pa bago siya dumating, may tatawag sa akin, pangalan, nakabusis na kung sino yung darating. At kung pupunta man ako sa kasamahan ko, hindi pa ako makarating, maririnig na niya yung boses ko. Tumatawag na sa kanya. Nitong bago lang, uh, mula nang ano, nagkahiwalay kami ng pinsan ko na nagturo sa akin kung paano mangalap, paano maghanap ng mga kargada. Pinsan ko ang nagturo sa akin ang una.
two thousand sixteen nung huli, huli kaming magkita. Nagkita kami nung nitong bago lang. Eh, pinagtaka niya. Walang kontak, walang nagsabi kung saan siya. Pero pinuntahan namin. Yung nag-vlog ako na nakamotor. Pinuntahan namin. At yun din. Sa oras na yun, gusto na sana niyang umalis. Uh, pupunta siya, dadalaw siya sa tatay niya nagkasakit. Pero dahil sa uh, may tumatawag sa kanyang pangalan, tinatawag niya la, lagi ang pangalan, pinagtaka niya bakit daw boses ko. Yan, tagal na namin hindi nagkita. Yan, so alas singko pa lang ng umaga, narinig na niya yung boses ko. Dumating ako doon alas otso na ng umaga. At yun, pinakat, eh, kinatuwa niya. Hindi niya sukat akalain. Uh, walong taon din bago kami nagkita ulit. Yan po. So, yun po ang epekto ng panimulang dasal at ng bao. Yan. So, lahat po ng bao mga kapatid ay nakakatulong, nakadepende sa intensyon natin, nakadepende kung paano natin tinangkilik. Okay? So, ito kahit libo, uh, baong libon na gilid lang, makakatulong na po ito. I-assure ko sa inyo. At marami na ding may experience nito. Marami nang tumangkilik nito. So, nasa sa inyo. Ito medyo mura. Ganito lang yan ha. Sabihin ko na sa inyo, presyuhan nito. Ito, may kamahalan talaga ito. Kasi libon, bao, ulo at saka puwet. Ito naman po, segunda manos ang presyo. At ito naman, halos kalahati sa presyo nito. Presyo niya. At ito naman, sunod, mas mura. Yan. Ang sangkap niyan, huwag kayong mag-alala. Kapwa yan ay may pangkalahatang depensa, gamutan at pangpaswerte. Ako lang nakakaalam kasi ako ang gumawa ng formula. Yan. So, magtataka kayo, magtatanong kayo, bakit natin ito nagagawa? Hindi lahat ng nagpakilala sa inyo ay totoong blessor. Hindi lahat ng nagpakilala sa iyo ay totoong mag-aanting. Ito tagapaglingkod ninyo, hindi ko pinangarap, pero ibinigay. Hindi ko idinalangin, pero ibinigay. Bakit? Yun nga sabi, pag ikaw ay pinili ng Panginoon, hindi ka pwedeng makahindi. Hindi ka pwedeng makaayaw. Pag ibigay sa iyo ng Panginoon ang katungkulan, talagang ibibigay sa iyo. Walang Basihan kung ika'y bata o matanda, o ika'y babae o ika'y lalaki, o ikaw ay may pinag-aralan o wala. Pag ikaw ay pinili ng Panginoon, kailangan mong iwan yung kaugalian mong trabaho at saka tangkilikin kung ano yung gusto niya. At yun ang ginagawa ng tagapaglingkod ninyo. Yan. Sa mapagpalang panahon at hanggang sa muli po, mga kaibigan.